Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino three, Quarter one, Week six, Day four ang salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar, hayop, bagay at pangyayari. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, nagagamit ang mga salita na high frequency tungkol sa tiyak na paksang may tuon sa nilalaman. Pangalawa, natutukoy ang kahulugan ng mga salita ayon sa konteksto. Salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Pangatlo, nakababasa ng wasto ng mga natutuhang mga salita. Pang-apat, nakabubuo ng maikling talatang naglalarawan ng karanasan tungkol sa tiyak na paksang may tuon sa nilalaman. Panglima, naisusulat ng wasto at maayos ang natutuhang salita. Panimulang gawain, balik-aral. Basahin ang bawat sitwasyon. Isulat sa patlang ang suliranin at ang posibleng solusyon. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Pangalan. Salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar, hayop, bagay at pangyayari. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Piliin ang titik ng tamang sagot para sa bawat pangungusap. Una, ang kasaganahan na, ng kanilang ani ay nagbibigay ng kasiyahan sa buong barangay. May salungguhit, kasaganahan. A. Kalabisan. B. Pagkakautang.
Pangalawa, sa kabila ng lahat, patuloy siyang may pag-asa na makakamit ang kanyang mga pangarap. May salungguhit, pag-asa. A. Pagkakaroon ng tiyak na inaasahan. B. Pagsuko. Pangatlo, ang pagkakaisa ng mga tao sa komunidad ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Ang may salungguhit, pagkakaisa. A. Pagtatalo. B. Pagtutulungan. Pang-apat, mahalaga ang sustansya ng mga pagkain upang mapanatili ang ating kalusugan. Ang may salungguhit, sustansya. A. Lason. B. Nutrisyon. Panglima, ang pagbabalik ng mga migrante sa kanilang bayan ay sinalubong ng kasiyahan ng lahat. Ang may salungguhit, pagbabalik. A. Paglayas. B. Pagdating. Narito ang mga wastong sagot. Para sa pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea, ano ang nagiging suliranin ng ating kapaligiran sa kasalukuyan? Basahin ang kwento. Si Aling Ising ay isang matandang babae na may mga mata na puno ng kwento. Malungkot na nakatanaw sa kanyang tuyong bukirin. Dati, ang kanyang palayan ay isang luntiang karpet, hitik sa mga tanim na palay na umaalon sa hangin. Ang mga palay na ito ay ang kanyang ikinabubuhay, ang kanyang pinagkukunan ng pagkain para sa kanyang pamilya. Ngunit ngayon, ang dating luntiang tanawin ay naging isang mapusyaw na kayumanggi, isang malungkot na alaala ng dating kasaganahan. Ang ilog na dati umaagos ng masigla ay halos tuyo na. Wala nang mga isda, wala nang buhay. Ang mga matitinding ulan sa ibang lugar ay nagdudulot ng pagbaha sa kanilang bayan, habang ang mga bagyo naman ay sumisira sa mga pananim. Ang panahon ay naging pabago-bago. Mainit na mainit minsan, tapos ay biglang bubuhos ang malakas na ulan na nagdudulot ng pagguho ng lupa.
Ngunit kahit na ganito ang sitwasyon, hindi pa rin sumusuko si Aling Ising. Araw-araw paulit-ulit siyang nagtatanim, umaasa sa isang masaganang ani. Kasama ang kanyang mga kapitbahay, nagtutulungan sila sa paglilinis ng daluyan ng tubig sa ilog. Inaayos ang mga sirang kanal at nagtatanim ng mga puno upang mapanatili ang sustansya ng lupa. Ang kanilang pagkakaisa ay isang maliwanag na maliwanag na sa gitna ng kadiliman. Isang patunay na kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon, ang pag-asa ay nananatiling buhay. Nais nilang maibalik ang dating ganda at kasaganahan ng kanilang nayon. Isang nayon na puno ng buhay at pag-asa. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Number one. Ano ang kalagayan ng palayan ni Aling Ising? Tama! Ang palayan ni Aling Ising ay tuyo at mapusyaw na kayumanggi. Malayo na sa dating luntiang tanawin na hitik sa mga tanim na palay. Pangalawa, bakit kaya nawala ng tubig ang ilog at mga isda? Ano ang maaring dahilan nito? Tumpak! Nawala ng tubig ang ilog at mga isda dahil sa pabago-bagong panahon. Minsan ay sobrang init, minsan ay biglang malakas ang ulan na nagdudulot ng pagbaha at pagkasira ng kapaligiran. Pangatlo, ano ang mga epekto ng pabago-bagong panahon sa buhay ni Aling Ising at ng kanyang komunidad? Mahusay! Ang pabago-bagong panahon ay sumira sa mga pananim, nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa, at naging dahilan ng pagkamatay ng mga isda at pagkatuyo ng ilog na pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Pang-apat, ano ang mga posibleng solusyon? Tama! Ang mga posibleng solusyon ay ang pagtutulungan ng mga tao sa pag-aayos ng daluyan ng tubig, kanal at pagtatanim ng mga puno upang mapanatili ang sustansya ng lupa. At panglima, kung ikaw si Aling Ising, ano ang gagawin mo upang mapanatili ang pag-asa at maibalik ang dating sigla ng iyong bukirin at komunidad? Mahusay! Magpapatuloy akong magsikap at magtanim araw-araw. Makikiisa sa mga gawain ng komunidad tulad ng paglilinis ng ilog at magpapalaganap ng kaalaman tungkol sa pangangalaga ng kalikasan.
Pang-anim, ano ang kahalagahan ng pagtutulungan at pag-asa sa pagharap ng mga hamon ng pagbabago ng klima? Mahusay! Mahalaga ang pagtutulungan at pag-asa upang mapanatili ang pagkakaisa ng komunidad sa pagharap ng hamon. Sa pamamagitan nito, sa pamamagitan nito, mas malaki ang posibilidad na malagpasan ang mga problema at maibalik ang dating sigla ng kalikasan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Balikan natin ang kwento. Ano-ano ang salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar, hayop, bagay at pangyayari? Batay sa ating kwento, narito ang mga sagot. Tumutukoy sa tao, Aling Ising, mga kapitbahay. Tumutukoy sa lugar batay sa kwento, bukirin, palayan, bayan, ilog, nayon. Hayop, batay sa kwento, isda. Bagay, palay, tanim, lupa, puno, tubig, kanal. Pangyayari, pagbaha, pagbagyo, pagguho ng lupa, pagtatanim, pagkakaisa. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang talata. Isulat sa kahon ang mga salitang tumutukoy sa tao, lugar, hayop, bagay at pangyayari. Isang umaga, nagpunta ako sa paaralan kasama ang aking mga kaibigan. Ang araw ay sumikat ng maliwanag at ang hangin ay malamig. Sa aming pagdating, nakita namin ang aming guro na si Ginoong Santos na nag-aayos ng mga libro sa silid-aralan. Nagsimula kaming mag-aral ng matematika at naging masaya kami sa mga laro sa lunch break. Ang aming paboritong lugar ay ang hardin sa likod ng paaralan, kung saan madalas kaming maglaro ng taguan. Sagutin ang mga tanong sa patlang. Una, saan ito nangyari? Tumutukoy ito sa lugar. Tama, sa paaralan. Pangalawa, ano ang ginawa ninyo? Ito ay tumutukoy sa pangyayari. Mahusay, nag-aral ng matematika at naglaro sa lunch break. Pangatlo, may hayop bang bahagi ng iyong karanasan? Tama, wala. Pang-apat, anong bagay ang ginamit mo?
Mahusay, mga libro. Panglima, magbigay ng tatlong halimbawa ng salitang tumutukoy sa tao mula sa talata. Ang mga kasagutan, ako, kaibigan, guro, at Ginoong Santos. Para sa karagdagang pagsasanay, sumulat ng isang maikling talata tungkol sa isang karanasang hindi mo malilimutan. Tiyaking gumamit ng mga salitang tumutukoy sa tao, hayop, bagay, lugar at pangyayari. Gamitin mo ang mga gabay na tanong. Una, sino ang kasama mo? Pangalawa, saan ito nangyari? Pangatlo, ano ang ginawa mo? At pang-apat, anong hayop o bagay ang nakita mo o ginamit mo? Bibigyan kita ng ilang minuto. Para sa paglalapat at paglalahat, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, bakit mahalagang matutunan ang mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari sa pakikipagkomunikasyon? Pangalawa, paano mo magagamit ang mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari sa pagkukwento ng isang mahalagang karanasan sa iyong pamilya o paaralan? Para sa pagtataya ng natutunan, basahin ang bawat pangungusap at sagutin ang mga tanong. Piliin ang tamang sagot mula sa mga pagpipilian. Narito ang mga kasagutan.
Para sa remediation, magdadala ng isang balita ang guro tungkol sa isang isyu sa lipunan. Hanapin ang mahalagang salita sa balita at ipaliwanag ang kanilang kahulugan bagay sa konteksto. Gamiting gabay ang sumusunod sa pagbibigay ng kasagutan. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!